Good morning mga idol. So mag-gala-gala naman tayo sa ating tanim na sitaw. Kasi yung mga mga talbos ng sitaw natin ay bumababa na sa lupa, kaya kailangan na nating i ipaakyat. Kasi magdidilig tayo ngayon. Kapag hindi po na uh, paakyat yung mga talbos ng ating sitaw ay maaapakan natin. Ito yung ginagawa bago i ididilig yung mga sitaw natin mga idol, ay kailangan natin na ipaakyat muna yung mga talbos niya na bumababa sa lupa. At yung iba din ay hindi din bumababa sa lupa, pero nasasayad tayo pag dumaan tayo mga idol. Kaya ang gagawin natin bago tayo mag mag uh, dilig ng abono, uh, iaayusin muna natin katulad nito mga idol. Yan. Para po na maganda po yung ano, hindi po natin maaapakan yung mga talbos ng ating mga sitaw. Pag ang sitaw mga idol ay ay hindi pa nagkaroon ng bunga mula sa pagtubo niya, madalas natin itong ginagawa. Kasi ang madalas na kanyang mga talbos ay nandun pa sa baba mga idol. Kaya hindi pa nakagagapang sa taas yung bagong tubo ng mga talbos na mula sa puno. So ang ginagawa natin ay aalagaan natin to, palagi nating inakyat kasi hindi pwede, pwede po na pabayaan natin mga idol. Katulad nito mga idol, oh. Yan. So kailangan natin na ipaakyat to sa kanyang ano, kanyang gapangan para po na maganda yung ano natin, maganda tingnan at hindi siya maaapakan kapag mag-ano tayo, magdilig tayo. So ang sitaw natin mga uh, ngayon mga idol ay na, nasa stage of uh, flowering na ang, ang sitaw natin. So nagpo-produce na siya ng mga bulaklak. So malapit na ito mabunga kasi yung sitaw namin na luma mga idol ay namamatay na. Yung estimated um, uh, life sa sitaw mga idol ay Nasa three months mahigit, yun na po. Pag nagtatanim ka ng sitaw, expected na po yan idol. Yung ano, three months expected. So kung magandang ano, uh, pag-alaga mo sa sitaw ay higit pa ng three months. Kasi dito sa amin ay yun na, eh, kinain ng mga blight, pero umabot siya ng three months plus. Pero kung mas maganda yung pag-alaga mo, siguro mahigit pa. Ganyan yung mga idol. So ang sitaw na to mga idol ay uh, tinanim namin noong ano, January three. So February tayo ngayon, ay nasa uh, February uh, ten tayo ngayon. So mahigit isang buwan. So mayroon na siyang pasimula na yung bulaklak niya mga idol. Ito, yan, bago pa lang. So ang gagawin namin ay bawat linggo, ah, sa isang linggo, dalawang beses kami nagdidilig ng abono mga idol. Saka idol ay ang proseso dito sa ano pagdidilig ay uh, dalawang ano lang kilo sa ganitong uh, ano na edad ng ano sitaw. Dalawang kilo lang po. Oh, tingnan nyo mga idol, oh. Meron akong sili. Sili ko bago pa lang, hindi pa nagkaroon ng hinog mga idol. Yan oh. Nagtaka nga ako sa sili ko mga idol ay iba-ibang klase. Mayroong, ang tawag nito, parang atsal ata to mga idol. Pero yung ano, tinanim ko dito talaga, yung binhi na in-order ko doon sa Shopee ay hindi naman atsal. Pero naka, nagkaroon ng halo mga idol. Yan. Yung malaki, malalaki na oh. Tsaka yung iba mga idol oh. Pero isang binhi lang to. Maliliit ang iba. Yan oh. Yun lang ang iba mga idol. Yan oh. Ibang ano klase. So trabahuin natin to ang pagpapaakyat ngayon sa sitaw mga idol kasi kailangan talaga. Eh, maya kunti magdidilig tayo. Maapakan to mga idol. Ito lang yung sitaw namin na medyo mataba mga idol. Medyo mataba kaya uh, kung isa ka sa nagtatanim ng mga gulay, ng halaman, ay pag makita mo yung tanim mo na medyo maganda ang tubo, so masaya ka rin pag nakita mo na maganda ang tubo.
Yan, namulaklak na mga idol oh. Tingnan natin yung bulaklak niya oh. So by the God grace, uh, bubunga na rin to sa wakas. Bubunga na yung sitaw natin. Uh, timing to yung uh, sitaw namin natin ano mga idol. Kasi ngayon tigmura ngayon. Baka pag tsak-to tama-tama to. Pag matapos na to ay uh, bubunga na to. Ay, ito timing din. Kasi mura ngayon, wala na kaming sitaw. Paubos na, wala na talaga. Namamatay na yung ano namin, yung muna namin sitaw. Ganito yung mga tra ang trabaho sa sitaw mga idol. Madalas eh, pinapaakyat. Hindi pwede na pagapangin lang sa lupa. Kasi kawawa ay maaapakan, pangbunga marumi mga idol. Kailangan malinis para quality po sa market. Kasi pag hindi quality yung ano natin, yung uh, gulay natin ay talagang ano, hindi makapag uh, presyo yung mga ano, taas presyo yung tagabili sa atin. Ganyan lang yung mga sekreto mga idol. Yan. So kawawa ang mga talbos pag pabayaan natin, katulad nito mga idol oh, nasa lupa. Pagdilig mamaya maaapakan to. So, kailangan talaga na ipaakyat para uh, maganda yung ano, maganda yung pagtubo niya, didiretso. Saka hindi mapinsala yung ano, tanim natin, hindi maapakan. Yan ang mga idol, mataba tingnan no. Yan, sitaw namin. Taba yan. So biniyayaan kami ng panahon ngayon dito sa sa aming lugar. Eh umulan rin. Isang araw nga nagdidilig na kami sa aming ano, ampalaya kasi ang kala namin hindi na mag-umulan. Buti nga may low pressure. Kaya minsan mga idol ay masaya kami dito pag may low pressure. Kasi alam mo na yung ano dito eh, South Luzon to eh, Masbate. Kung ano yung klima sa Central Luzon ay talagang maapektuhan dito. Kung tag-init doon, tag, um, malamang tag-init rin dito. Kasi masiglapit lang tong lugar na to. Yan.
Gulay-gulay lang tayo mga idol. Tiyaga lang tayo. Balang araw baka makatagbo tayo ng magandang oportunidad. Kasi yung mga paggugulay mga idol ay isa sa mga demand. Mademand to sa market. Kasi araw-araw to kailangan ng mga tao. Kaya medyo lang ah, talaga lang ano, dapat pukusan mo ng panahon pag nagtatanim ka ng gulay mga idol. Hindi po pwede maiiwan. Kailangan na ay nandiyan ka talaga, naka ano, hindi pwede mapabayaan. Yan, ang dami sa lupa oh. Kaya kailangan talaga ipakyat mga idol. Ito yung kamatis na luma mga idol oh. Alam mo yung story nitong kamatis na ito mga idol. Tumama sa tag-init. Tapos ayaw na mag uh, ayaw talaga pa, halos mamamatay na to. Pero ngayon tingnan mo, gumanda at dumami yung bunga. Pambihirang kamatis na to. Pero dati alaga-alaga namin, nako, kawawa kami doon. Talo kami doon kasi hindi siya ano, hindi siya umusbong, hindi siya ano talaga, lumalaban sa ano. Pero ngayon eh, hindi namin inalagaan kasi maganda kasi ano, meron kasi ay panahon mga idol, kahit kaano tayo ka maraming panggasto, pag hindi tumiming sa panahon yung tanim natin ay talagang mahirapan tayo. Ayan mga idol, oh, dami nga yung bunga. Yun, bunga. Oh. Yan. Hindi naman masyadong malaki pero wala na po yung ano, maintenance ng ganyan. Kaya minsan kinukuha namin. Yan mo. Dami bunga. Yan. Hanggang dito lang yung ano ko mga idol. Salamat po sa inyong panahon sa panonood sa video na ito. God bless po to all.